Wow, konting kembot na lang. Matatapos na rin. Yeah. With Oyo.
Hi!
Ang model ng Hinaguan Nature Swimming Pool. Konting kembot at matatapos na at malalagyan na ng tubig. Maybe the next few days, lalagyan na to ng tubig para ma-season at saka yun na, mag magligo-ligo na kami. Ayan, di ba? Ah. Yan. Ayan na, may tubig na. <laughs> Yan. Pwede na bang liguan? Oh, yan. Malapit na talaga.